Ganitong oras, mga kabro, masarap na dito magtambay kasi mapresko. Sa umaga naman, maganda dito pag umaga pa lang, pero pag pataas na yung init, napakainit dito. Kaya tingnan nyo, mga kabro, marami dito nagtatambay ngayon pag ganitong oras na. Halos maghapon-hapon ngayon ulan. Kaya hapon na kami nakapaglakad-lakad ni Bruno. Mabilis at maraming aso. Yung ulan pa naman, yung tamang parang ano, dahan-dahan, pakonti-konti. Diyan, yung ano, pag may dumadaan na ano, mga sasakyan, sigawan yung papap ha. Tingnan natin kung mayroon magpapapap kasi may mga papap. Kaya sigawan mo, papap.
Papap, kuya! Papap
Wala, wala magpapap ha. <laughs> Ayan o, maraming sasakyan, o, papap.
Ayaw talaga.
Ha?
Magsasaya tayo.
Alam niyo, mga kabro, pag ganitong ano, panahon, laging maulan, medyo madalang tayo nakakagawa ng mga content kasi <laughs> hindi tayo makapaggala ng makapaggala. Kaya ngayon, tamang relax lang tayo sa paggawa ng content, tamang mag-relax-relax, tambay-tambay, sabi ni Bunso, kasama yung si Bruno natin.
Halika na, tara na't limutin ang lungkot sa iyong Mata, uwa, uwa, uwa.
Yeah, alaga natin, ang kulit oh. Kinikis si Jan Jan. Ikis mo kasi Jan. <laughs>
Hindi, nakiss ko yung ano, ba, yung dito niya.
Gusto ko kasing ikis eh. Ano tayo, kargayan mo?
Kanina nga, nilalayo ko yung ano.
Kaya gusto kasi magpakarga sa'yo eh. Gusto magpakarga sa'yo. Kaya nangungulit siya eh.
Uy, basa, basa, basa.
Ayan o, nangungulit eh.
Uy, tignan mo yung chuchu mo. Kasi yan. Yung ganon.
Ang bilis pagpauwi oh. Nakapulupot yung ano, tali oh. Ayusin mo yung tali.
Bitaw! Bitaw! Anong tawag? Alis na. Wiwi yan. Wala, wala, wala.
Dahil sa gabi na mga kabro, umuwi na kami. Yung alaga namin si Bruno, ayan oh. Pagod na pagod. <laughs> Napagod yung alaga namin oh. Alam niyo mga kabro, isa pala sa no.1 na nagpapatanggal ng stress sa tao ay ang pag-aalaga ng mga hayop. Kasi pag may alaga kang mga hayop mga kabro, lalo na't malambing sa'yo, malilibang ka at mawawala talaga yung mga stress sa buhay mo. Kasi pag kasama mo siya, lalo love na love mo yung isang hayop, sobrang makakalimutan mo ang lahat ng problema mo. Kaya marami rin sa atin yung mahilig mag-alaga ng mga hayop, mga manok. Kaya kahit anong bawal sa isang lugar na mag-alaga ng mga hayop-hayop mga kabro pala, hindi talaga maiiwasan talaga na tanggalin yan. Kasi may mga tao talagang no.1 na nagpapatanggal ng stress at no.1 na kasayahan sa kanyang buhay ay ang pag-aalaga. Maraming mga lugar sa atin na minsan bawal mag-alaga ng aso, bawal mag-alaga ng manok. Kahit anong bawal mga kabro, hindi pwede talagang mangyari kasi alam niyo mga kabro, Isa sa number 1 na nagpapahaba ng buhay ng tao siguro ay ang pag-aalaga ng kanilang mga hilig. Kailangan, pag hilig mo kasi mga kabro, pag once na wala yan sa buhay mo, parang manghihina ka kasi yun ang kasayahan mo. Pag natanggal yan sa isang tao ang kanyang kasayahan, mabilis manghina tayo kasi nai-stress yung tao. Parang yung hayop rin, once na yung ambience niya sa isang bahay hindi niya gusto, o kaya mali yung pag-aalaga mo sa kanya, nai-stress din yan. Parang yung tao, pag wala yung kinahiligan niya, pag wala yan, sigurado may stress ka mga kabro. Kaya minsan talaga, maraming tao yung nagagalit. Bakit? Bakit yung alaga nila pag pinatay, halimbawa ninakaw, sobrang galit nila kasi halos gusto na nilang ipakulong o patayin yung mga nagnakaw o kaya yung kumuha ng kanilang mga alaga. Kasi alam nyo mga kabro, isa sa mga nag-trigger yan sa kanilang damdamin, kumbaga sobrang lungkot nila sa kalungkutan nila. Kaya halos yung damdamin nila sumasabog na sa sobrang galit nila dahil yun ang nagtatanggal sa kanya ng stress, mawawala pa sa kanya. Kaya mga kabro, sana yung mga iba dyan, huwag niyong mamatayin yung mga mahilig mag-alaga ng mga hayop-hayop mga kabro. Kasi yan ang isa sa nagpapasaya sa kanya mga kabro. So yun mga kabro, thank you for watching mga kabro. Sana naging masaya kayo sa panonood ng ating videos ngayon mga kabro. Abangan nyo pa yung mga susunod natin videos mga kabro. See you next vlog. Bye-bye you. Hey!
Halika na, tara na't limutin ang lungkot sa iyong mata. Uwa, uwa, uwa.